Isang lalaki sa Cincinnati na may dalang rifle ang nabaril at napatay ng mga police officers matapos niyang aminin na sinaksak at pinatay niya ang sarili niyang ina. Si Mark R. Foster ay nagising nang binasag ni Gregory Sanders ang bintana sa kanyang bahay Lunes ng umaga. Sinabi ni Sanders kay Foster na kapapatay lang niya sa kanyang ina na kanyang sinaksak ng ballpen sa ulo. Tumawag ang nagulat na si Foster sa 911. Pagdating ng apat na officers, nakita nila mula sa screen ng pintuan na nakaupo sa sala si Sanders. Sinubukan nilang ipababa kay Sanders ang kanyang hawak na baril, pero sinugod niya ang mga pulis na walang nagawa kung hindi barilin na si Sanders. May 20 bala ang nagamit ng mga pulis. Nalaman na lang ng pulis pagkatapos ng insidente na ang Chiang Kai-shek na rifle ay wala palang bala at wala rin silang nahanap na ammo sa loob ng bahay. Ang lahat ng mga nasangkot na pulis na mga veterano ay nabigyan ng mandatory 7-day leave habang iniimbestigahan ang kaso.